Maayong buntag, Pilipinas! Happy birthday, Tatay Diggs! Happy, happy birthday! Kahapon pala. Kumusta tanan? Alauna! Mao pa atong paggawas. Sus paita, guys. Alauna maintag makasakay pa ko ron. Sobra ka busy sa trabaho ganina. Oh, di ta kagawas og insaktong oras. Mag-hike na pud ta. Oh, gwapa kaayo ah. Gwapa kaayo ang lights sa ilang building. Hunong ta guys kay naay sakyanan, di ta katabok. May sakyanan. Thank you. Katabok ako. <laughs> Eta. Naglakaw-lakaw na sad ta. Paspas taglakaw guys. Naa pa man po'y naglakaw-lakaw. Naa po'y naglakaw-lakaw. Okay. Baklay pauli sa balay. Kay human na ang trabaho. Mingaw-mingaw na ang karsada. Mingaw na ang karsada. Agoy, kay bus ning agi. Pwede man ta hunungan dire kay kinahanglan man jud ato sa bus stop. Kinahanglan jud ato sa bus stop. Dili mohunong ang mga bus diri og kuan, dili gyud bus stop. Ah, daghan mang tawo pa diay kay Friday man gahapon. Daghan mang naglaag.